Sa oras ng pandemya, huwag tayong mangamba. Tayo ay magtiwala, sa Diyos ay umasa. Alalahanin kanyang mga pangako, laging itanim sa ating puso. Pagmamahal niya ay hindi nagbabago at kailanman ay hindi maglalaho. Ang mahirap ay gagaan, siya ang ating sandalan, lagi siyang nandiyan sa ating mga nararanasan. Kung tayo ay nalilito sa mga nangyayari sa mundo, basahin, pag-aralan ang Biblia na kanyang regalo. Bawat pahina ay naglalaman ng pagmamahal ng Diyos sa sanlibutan. Nais niyang ang lahat ay magtamo ng kaligtasan. Isa lamang ang pandemya sa mga palatandaan na ang ating Diyos na makapangyarihan ay muli na tayong babalikan.